Good morning sa atin mga brother. For today's video ay Sabado na naman. Daily grind na naman tayo mga brother sa araw ng Sabado. Panibagong araw, panibagong buhay, panibagong lakas na pinagkaloob sa atin. At delikado na yung ating uh, gasolina. Sana nga umabot pa tayo sa Caltex. Mahirap magtulak. The putik is real. Wow! Napakaganda naman ng daan. Sa mga gusto nga palang sumama sa ating ride ay may year-end ride tayo mga brother na gaganapin bukas. Sana nga maganda ang panahon, pagbigyan tayo na makapag, makapag first ride ang Team Python. Team Python ng Batangas, yan ang uh, pangalan ng team natin mga brother. Sa mga gustong sumama eh mag-comment lang kayo, mag-P M lang kayo sa ating napakagandang page. <laughs> At talagang uh, welcome na welcome ang lahat sa isang uh, year-end ride ng long ride bago matapos ang taong. Pare, two hundred unleaded. Yan, sa mga gustong sumama muli sa ating mga brother, meron tayong konting year-end long ride na gaganapin nga sa Kaybiang Tunnel na matatagpuan sa Nasugbu, Batangas. Mga aabutin siguro tayo ng dalawang oras mahigit sa ating mga biyahe kasi hindi naman tayo dire-diretso at magpapatigil-tigil din tayo. Kaya sa mga gustong sumama, eh mag-comment lang kayo, mag-P M lang kayo. Kung hindi man kayo mga laging online, eh tul- basta tuloy na tuloy na yung ating uh, year-end ride mga brother. Bantayan nyo lang kami sa Petron Bauan in front of uh, Bauan Doctors. Doon nyo kami matatagpuan bukas ng umaga alas singko. Kung gusto nyo lang naman humingi ng sticker, eh pwede kayong bumisita bukas sa Petron Bauan, maaga-aga nga lang alas singko. Wala naman tayong requirement sa ating pagra-ride, kundi ang mahalaga lang nakakondisyon both ang ating uh, motor at ang ating sarili. Ibig sabihin ng kondisyon, eh kondisyon sa motor, eh na-check natin ang mga maaaring sira ng ating motor at uh, kailangan nating palitan agad para kondisyon-kondisyon sa ride. Tapos yung ating mga sarili, kailangan ready tayo at uh, walang mga napuyat o nalasing. Baka pagmulan pa na aksidente pagka tayo'y puyat at lasing, napakadelikado sa daan. Kaya advokasya natin na huwag mag-inom pagka magra-ride para talagang uh, refresh na refresh yung utak natin. Tapos pero yung stress, sadya naman tayong stress sa isang linggo, pero hayaan natin na makapag-unwind tayo.
ng isang araw para mawala ang ating mga stress. Sa mga malalapit dyan sa Bauan, eh sumama na kayo. Mas marami, mas masaya. Huwag nga lang sanang uulan at tiyak na yan ang ating unang kalaban sa pagra-ride. Mukhang babad na babad si brother sa kanyang uh, brake. Hawak na hawak ang brake at napakaliwanag. Yan mga brother, dito ito matatagpuan bukas ng umaga. Makita kita kits tayo dito sa Petron. Dito lang ito sa may tapat ng uh, Bauan Doctors. Sa mga gustong sumama ay welcome na welcome ang lahat. Kita-kits tayo bukas mga brother. Pwede naman kayong tumagpo kung on the way naman kayo sa papuntang Nasugbu area. Yan, mga magra-ride yata mga ito at madami sila. Uh, basta mag-message lang kayo para sa kung saan namin kayo madadaanan. Maraming maraming salamat sa atin mga brother at uh, keep safe and ride safe sa mga bumabiyahe ngayong araw.